Narito na ang ikalawang bahagi ng buhay pag-ibig ni Kiko. Gusto ni Kiko si Nika pero kapag kaharap niya ito ay natutorpe siya at di niya masabi-sabi ang kanyang nararamdaman sa dalaga. Makailang beses niyang sinubukang umamin ng kanyang nararamdaman sa dalaga, pero laging nauuwi sa wala. Paano ba ito? Paano ko ba sasabihin kay Nika na gusto ko siya? Kapag kaharap ko siya ay para akong nagiging estatwa sa harap niya. Tama, ba't di ko naisip to dati? Isusulat ko na lang ang aking nararamdaman kay Nika sa papel na ito. Kausapin ko ang kaibigan kong si Isidro upang iabot ito kay Nika. Kinabukasan ay pinuntahan ni Kiko si Isidro para makisuyo na iabot ang papel na may mensahe doon kay Nika. Pre, pasuyo naman oh. Pwede mo bang iabot ito kay Nika? Mensahe yan na may nakalagay na gusto ko siya. Ewan ko ba pre? Di ko talaga maamin sa kanya ng harap-harapan. Walang problema pre, ikaw pa, kaibigan kita at gusto ko maging masaya ka. Huwag kang mag-alala, iabot ko to sa kanya mamaya. At iniabot nga ni Isidro kay Nika ang sulat mula kay Kiko. Binuksan ito ng dalaga at binasa. Tuwang-tuwa ang dalaga sa mensaheng binasa niya. Pareho pala sila ng nararamdaman ni Kiko. Matagal na din kasing may paghanga si Nika kay Kiko at inantay lang niya na mismong si Kiko ang umamin sa kanya. Makailang beses ding nagsulat sa papel si Kiko at iniabot kay Nika at palaging si Isidro ang umaabot ng papel kay Nika. Pre, kausapin mo na kaya ng personal si Nika. Mas maganda kasi kapag personal mong sabihin ang gusto mong sabihin kay Nika. Mas ma-appreciate yon ng babae kapag personal mo siyang kakausapin. Tulungan mo ako pre, nahihiya kasi ako. Kasi kapag kaharap ko siya, ay nawawala yung mga nais kong sabihin.
Sige na nga, tutulungan kita. Bukas mag-date kayo. Doon kayo mag-date. Sa Marmos Restaurant, kakilala kong may-ari nun. Sige pre, salamat. The best ka talaga pre. Kinabukasan nga ay tuluyan nang nag-date si Kiko at Nika. Naglakas loob na si Kiko na aminin kay Nika ang kanyang nararamdaman at gusto niyang ligawan ang dalaga. Napasagot agad ng yes ang dalaga at opisyal na ngang magkasintahan si Kiko at Nika. Masayang masaya ang dalawa sa bawat araw na sila'y magkasama. Umabot ng anim na buwan ang kanilang pagmamahalan, ngunit isang desisyon ang maglalayo muna ng panandalian sa dalawa. Kailangan kasing mangibang bansa ni Kiko upang tustusan ang lumalaking pangangailangan ng kanyang pamilya. Dumating ang araw ng paglipad ni Kiko sa ibang bansa. Bago siya umalis, ay may mensahe muna siya kay Nika. Huwag kang mag-alala, ikaw lang ang nasa puso ko. Magsusulat ako lagi sa iyo.